What's up guys? Panibagong araw, panibagong adventure. Lalakad kami papunta sa bukid kasama ang mga pinsan. Ang dami namin. Napakaganda ng paligid. Sarap mamuhay sa probinsya. <laughs>
Apoy mo sa ilalim ng dikon.
Road to bukid.
Ito, paputik na naman. Ano sisito ano ba?
Medyo maputik guys kasi umulan kagabi. Yan. Pero okay lang yan. Caring-carry yan dahil dito naman tayo pinanganak at lumaki.
Pwede na ko man mababa.
Bago tayo mapunta sa syudad. Napakaganda ng paligid, napakasariwa ng hangin, simpleng pamumuhay. Kung kailangan mo ng ulam, punta ka lang sa bukid,
Ano? Ano, yun na ako.
sa garden ni Lola.
Ayun o, may kalabaw oh. Tara, bolabog.
Nauna na yung mga pinsang ko, tsaka yung anak kong isa.
Pain pa, may kalabaw.
Binulabog ang kalabaw na nagpapalamig.
Diyan o, maraming palaka dyan.
Ang laking kalabaw.
Ayaw ko kasama yun eh. Pawag na nga.
May nagrereklamo ng isang bata.
Bullet! Sa punggoy.
Yan wag yung kalabaw.
Baba, baba na, baba na.
Tara na.
Ay, pag binaba ka na igara.
Pa, marunong na ako umakyat sa puno ng nyog. Hanggang ganyan
Saksaka ng
Bullet.
lang oh.
maganda.
What's up guys?
What's up, guys? Na pupunta kami sa bukid.
Pupunta kami ng bukid para kumuha ng nyog
Niyog.
New.
at gulay. Kamote na at kamote ng <laughs> talbos ng kamote.
Magkukuha kami ng agikway!
No, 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 no.
Pandagdag sa ulam. Kukuha kami ng nyog panggata.
Ang gata.
Merong butuan ng kopras. Dami nyog guys, oh. Palm tree. Napakarami. Dito sa Samar, isa yan sa mga pinagkakakitaan or kinukuhaan ng kabuhayan ng mga taga rito.
What's up, guys? Ganda naman tayo, guys.
Kailangan marunong kang umakyat ng nyog para makuha mo dahil hindi uso ang panungkit dito. Unlike sa ibang lugar, sinusungkit ang nyog.
Guys, hello!
Dito na tayo.
Ako, kung tinatanong nyo guys, kung tinatanong nyo lang, marunong ako umakyat ng nyog hanggang tuktok. Nung wala pang injury yung tuhod. Kaya lang, kasama ang palad, nagka-injury.
Ang sarap talaga.
Until now,
Ito.
pinapahilot ko pa at pinapagamot. Tinetherapy pa rin. Kasi sumasakit pa rin siya.
Tayo punta pa, kalain na diling.
Kukuha tayo ng nyog. At saka ng
Parang
talbos ng kamote. Kamoteng baging. Kung tawagin dito sa Samar ay ganas. Masarap pag ginataan. Masustansyang gulay.
Diyan ako marunong.
Simpleng pamumuhay.
ayaw mo ha?
Basta masipag ka lang dito, mabubuhay ka.
Tapos na, maliligayan tayo mo.
Hindi mo kailangan ng mga mamahaling gamit.
Dahil tatapunin ko ang bubot mo.
Malayo sa ingay ng syudad
Muna ka.
at sariwa ang hangin, sariwa ang pagkain, payak na pamumuhay, ingay ng mga bata, ingay ng mga ibon.
Sariwang dagat.
Masarap gumising sa umaga.
Sana all.
Napakasarap gumising sa umaga pag nasa bayan ka. Bayan kung saan ka isinilang.
Aray ko.
Ayan, may maliit na lutuan ng kopras. Ang kopras kasi dito guys, minsan binabiyahe papuntang Cebu. Tapos, ginagawang oil. Kadalasan cooking oil or
Coconut oil.
coconut oil. Ang dami namin, no? Sama ko ang kiddos.
Ako mababato ko.
Bilisan nyo.
Bilis, God.
Kaput ah. Masi pa sila Kuya Entong pa.
Nagpapakarga si
Wala din natin kasi.
Pa si Kuya Entong.
Pingping. Hindi si mama si Kuya Entong mo.
Ha?
Hindi si mama. Nauna na si Kuya Archie mo. Ayan, medyo ingat-ingat lang guys pag naglalakad ka dito kasi baka mayroong ahas
Doon namin nakita yung malaking ahas po.
or meron siya mga pulot-pukyutan. Tinatawag dito sa amin lapinig. Pag nakagat ka nun, tsak, tataba ka. Kaya kung gusto nyo tumaba, magpaagat sa lapinig. Libre lang, walang bayad. Bubulabugin mo lang sila. Sigurado, sa isang saglit, isang minuto, tataba ka na agad. Yun nga lang, masakit. <laughs>
Sabi ni Papa. Yun nga lang, masakit.
Buyag, pag-una,
Ala, pag mag-una, ikaw pag-una.
<laughs> Joke lang guys. Papatawa lang po.
Ikaw pag-una, siya mag-una.
Amoy na amoy mo yung amoy ng mga dahon. Unlike sa syudad na ang maamoy mo is usok ng tambutso.
Ito naman kay maraming matulis na dahon.
Dito, sariwang hangin.
Dito ako dadaan.
Pasarap mamuhay sa probinsya. Hindi naman lahat tungkol sa pera guys. Para sa akin ah, opinion lang yun. Yan, malapit na kami. Nandito na pala kami sa garden ni Inay, ang pinakamamahal kong lola. Ayan guys, ang daming tanim ng lola ko.
Iyo, si Kuan.
Mga pinya, talbos ng kamote, merong mga gabi.
Ang daming ano na edit.
Diyan ako natuto magtanim. Sa lola ko na yan. Since di pa ako nag-aaral. Ang daming gabi oh. May pinya. Ang daming pinya.
Ito, oh, wala.
Tapos meron pang mga pakwan, kalabasa, sari-saring gulay.
Ayun po, sa akin.
Ayan guys oh, may bunga na yung pinya.
Oh, signal doon.
Ang daming manok oh. Oh,
Ang manok namin na binting, tingnan ako ng itlog.
daming pinya ng lola ko guys.
Ay, nangitlog na.
Maraming pinya. Yung iba may bunga na. Ayan oh. Ang dami, may mga saging, nyog. Ayun lolo ko, nagtatanim.
Tugad
May mga pato, may manok.
kudal.
Ang lola ko.
Iton, kanang pato itong bugok.
Bunay yan ng ano namin, ine.
Miki!
Bunay ng manok namin.
Sama ng tingin sa akin ng aso.
Ano ine? Ah. Inay, ibugok.
Ay, may pato, may ano na.
Napisa ng sisiw niyan pa. Ang itlog na ang manok namin pa ng itlog na.
May pato na siya.
Ala, dila.
Ay, may ano na siya. Hindi na tatlong bibi, apat na bibi.
Piyak.
May apat na bibi akong nakita.
Ito pa ang itlog.
Nakita.
Mapayat, mataba, hindi siya.
Pakita niyo yung baboy pa.
Balot yan ah.
7 ang itlog namin.
Sayang oh, nabugok.
Patay. Sa isang bagyo ito.
Di inalamlaman.
Ang pagtingin.
Ang pagtingin ng itlog, tinatapat lang sa flashlight.
Tesla talo.
Nahumoy.
Pwede sa cellphone, basta may cellphone kayo guys.
Daw, tingnan niyo pa.
Tatapat nyo lang, tapos gamitan nyo lang ng clay.
Clay? Putek?
Yesterday,
Hoy, kuya!
Papakita mo ba?
Ala pa, ang daming, ano,
ngayon lolo ko, sipag ng lolo ko.
Lulong namin.
itlog na doon. Tara, tingnan natin.
Lolo namin na napakalakas ang pandinig.
Ang daming.
Ala, si Aboy.
Ayan, daming ano, bibe, pato.
<laughs> Pato, ang pato. Yung bunay na. Wow, kadami bunay.
Huwag nyo galawin yung itlog para
Apoy. Ano ginagawa mo?
hindi mabugok. Hindi ka maririnig niya ni Apoy.
Daw.
Ang dami oh. Nak, huwag mong galawin.
Wait lang pa. Yung iba ko, inaano ko.
Ayaw pa ba ito yung tatagbunan ni
Ang dami, guys.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Reton? Para nagpapaso.
Inaano nila yan, nak, huwag mong bilangin kasi baka
Apat, ding lima.
Karena ito papapaso, di rin yung
mausog.
Pera usog.
Hindi yan kamatay. Ano ba siya yung kakao na mo? Bugok.
Yan guys oh.
Marasa yung bugok.
Ilalim ng bahay. Ganito sa probinsya. Ang mga bahay naka-elevate or naka-hang.
Ayun ang mga pato, guys. Ayun
Then, sa ilalim, instant kulungan.
ang bakteng.
Ganyan kaming mga pituloy.
Aray!
Ador.
Instant kulungan ng bibe or ng manok.
Pa.
Ng pingpong.
Pa.
<laughs>
Ito nga po pala ang aking kaibigan.
Ay, ang baboy.
Ang bakteng.
Guys, ito kay Paragsak ba ito?
Bakting yan.
Kukuha nga pala tayo ng nyog guys. Kalimutan natin ang nyog. Ah, si Archie. Ayun na.
Yari, wala ko no. Tatlo!
Ayun na ang pinsan ko. Si Archie. Kumukuha na ng nyog.
Namatay ng mga talaman ng inay.
Dito tayo daan pa. Ay! Hoy! Di ka mag... Hoy!
Kaway ka muna sa pants mo. <laughs>
Laman eh.
Kaway ka muna kay Lorraine.
Binata na yung pinsan ko. Dati ang liit-liit lang yan.
Ganito kami guys magdilig ng halaman sa tabi-tabi.
Ah. Ganun lang kasimple guys. Basta marunong ka lang umakyat. Isa akong pinsan. Maliit pa. Natuto na sa buhay. Kaya gusto ko lumaki yung mga anak ko rito.
Ang ganda ko!
Para matutunan nila yung pamumuhay ng isang mahirap.
Ano ito ba? Oregano?
Matuto silang magtiyaga.
Ako yun eh.
Matuto silang mangarap.
Ganyan po. Si Putoy nangal.
Daw, ulayin natin naman oh.
Babalatan na siya guys.
Oy, Putoy!
Ganito pagbalat ng...
Ma!
Oy, wag ka dyan.
Pa!
Huwag ka sa
Kukunan.
Si Putoy oh.
harapan.
Matagbas ka.
Kuya, ako ito. Kakaunan mo, makaubos ka.
Ganyan yung pagbalat ng
Ikaw magpakauro. Si Kuya Ari.
nyog.
Apa? Kuya, Pato.
Mano-mano. Hindi yan si Daniel Padilla, yung pinsan ko yan. Na, <laughs> tingin ka dito, tingin ka.
Ne. Yan kami mga tisoy.
Oh, di ba? Hindi yan si Daniel.
Yan.
Yan, ganyan nga pala kaming mga tisoy.
<laughs> Si Archie yan.
Ambot sa M.
Isoy.
Ganyan kami.
Nan ba?
<laughs>
<laughs> Ganito kami, oh.
Oh!
Eh? <laughs> Madali yung ano mo dyan.
Ayun!
Alis ka dyan, alis ka dyan.
Peng, ang...
Ah!
Ayan ang pangalan.
Di ba guys? Ganun lang, ganun lang kasimple.
Ganyan yung gigil na.
Ay pa, ba't kayo nagkinuha kay kila Mami Dina pagkadami?
Gagawin bukayo yun.
Ay, bukayo. Hingi tayo bukayo.
Ano yung bukayo? Di ka nasabot.
Hindi, awan ko sa'yo.
Ay, roko na dila.
Mani na may ano, na may niyog, na may ano, asukal.
<laughs> Kunain ito na.
Ala, si Tutoy Gatas.
Okay.
Kan?
Molido.
Midwife.
Makamuledo.
Babae.
Ah.
I don't know, no, sa tabang.
Next!
Kay Pai Felix pala itong lupa na to.
Ay!
Kapti, kapti na.
Sa tito namin ni Dwight sa bayan.
Kapti na. Sabi ni Tutoy. Kapti kay para.
Saan nakatira si Apoy Felix pa?
Sino si Apo Felix?
Doon kala Tatay Rudy.
Pwede mo niya, puro ko
Ambot, di kilala.
Nonoy, nonoy, atras. Atras, atras.
Ay, doon!
Atras kay
Atras, Ping!
Eh, dalawa!
matagbas!
Mamawalan kayo ng ulo mapagkamalang buko.
Waray na ulo sa merkado, ah.
<laughs>
Yung baktin.
Walang binibintang ulo, ulo ng bakting lang.
Meron pa, ulo ng karabaw.
Meron!
<laughs> Ulo ng...
Binibenta dito ang karne ng kalabaw.
Ha? Meron pa!
Oh.
Binibenta.
Ba? Oo.
Magkano?
Meron pa, kuya.
Kada kilo.
Ulo ng manok. Diba kuya, tinitimbang na.
Meron pa!
Ulo ng baboy.
Adi
Mga
Meron pa!
pagpuraok sa kay.
pakit kuhan.
Ang buong kalabaw, tagtira.
Bir. Ayun.
Mga pakit kuhan.
Melmet.
Ganas.
<laughs>
Pinilo. Kay baluktot na ang dulo ng itak.
Marasa ang ganas.
Hala!
Hala!
Nalala ka na.
Ala,
Ala. Ala. Napilo.
ginagawa mo. <laughs>
Ginagawa mo.
Ano ginagawa mo?
Ako hindi ko.
Katanggal mo na tiyan eh. Koy! Koy!
Kay mabungol yan. Di kayo marinig.
Kuha agad.
Bingi.
Bingi.
Ito.
Bingi.
Si Apoy. Apoy, ang pogi mo.
Ay, di ka pa rin marinig niyan.
<laughs> Ang pogi.
Sagutin ka na yan.
Apoy, sige, saan muna siya apoy?
Malit na bagay.
Apoy. Yan ba?
Priso? Bakit nagpriso?
Iyo ka.
Ambot. Diyan siya ba? Di na kanang priso.
Nagpriso, o priso una si Apoy pa.
Ala ka, kuya.
Hindi ah.
Pilo na sa dulo. Pilo na sa dulo.
Pogi-pogi talaga ni Apoy.
Wala ka.
Ito sa may tanto sundang na kuhan. Kauna ko sundang.
Waray pa nga nito pag-iya.
Kanino sundang yan?
Diyan, hindi dyan.
Ha?
Kuya Din, waray pa ito pag-iya na sundang.
Hala, buta ka lalaki yung karti. Hala.
Ala.
Ay, ginagawa mo.
Kayta, naimos na.
Nabuwang ka na nugong.
Oy, oy, tawagin mo siya ng Tutoy.
Buwang na.
Kasi ayun ang pangalan niya.
Anong tunay mong ngalan?
Sus, ay.
Ha? Maro siya diri bagdo.
Sus, iya.
Ay, ito dito eh.
Hoy, Tutoy! Di ka di na malang. Kadi, kadi, kadi.
Tutoy, sa'yo!
Oh.
Kadi.
Ay, nako.
Two down.
Kadi. Ay!
One left.
Kita ba?
Iba yung chicken.
Ito na lang guys.
Last one buko.
Last one chicken.
51 seconds. 1, 2, 3. Oh, music. Music. Music.
Daming audience habang nagbabalat ng
Bisa pa na dadara ni Kuya.
nagbabalat ng nyog.
Ganitong kaming mga is.
Ganyan ang aming matwaki.
Ganito kaming mga is. Special child kami.
<laughs> Balik sa kayo sa nagsul.
Ganyan kaming mga is. Special child.
Special child.
Hindi natin magkuha guys, ano?
Ganyan kami mga tae.
Hmm?
Hindi natin magkuha.
Ano?
Ganas.
Dakuha pa tayo ganas pa.
Kuha. Marami ditong ganas.
Tayo.
Marating buko.
Daw, kumuha na. Tayo.
Kaya.
Mamaya.
<laughs> Iba-vlog pa ni Papa.
Meron din kay Rosay na ganas. Nakulay. Iba to pareho sa nila. Violet? Direct.
Violet na ganas. Kuhain natin.
To ito mga magugus. Baga!
Kanya taon.
Baga!
Oh,
What's up, guys?
ang kaya madam, sige.
<laughs>
Dali na.
Oo. Chachiton.
What's up guys?
Guys, tapos.
Ngayon, nagbabalat kami ng buko.
Ayan na, malapit na matapos.
Tangan. Magkuha na kayo ganas.
Oh, kayo dyan, huwag kayo mga
Tapos na ang niyog.
What's up, guys? Uy, ono.
Guys, kukuha naman kami ng
Ulit.
Lilinisin na lang.
ganas.
Oh, tapos na.
Bala kayo dyan.
After magbalat ng buko, lilinisin.
Oh, yan, tapos na.
Ibig sa iyo.
Tapos na.
Rapapam-pam-pam.
Then, kukuha na kami ng
Igot.
ganas or kamoting kahoy. Ah, kamoting kahoy.
Dahon ng kamuting kahoy.
Kamoting gapang. Dahon ng kamoting gapang.
Yung itlog na yan.
Meron ditong itlog.
Kuya, aday namumatay na siya di.
Itlog ng
Manok.
Chicken.
manok. Ang dami na oh.
Tatay!
Walo yan pa.
Tatay, ikaw naman.
Lahat yan sa itlog ng manok namin ni Vinci.
Uba ka lang muna.
Alam niyo to guys.
May 8 piraso guys.
Pera mo ka.
Itlog ng manok.
Ito ay bogok.
Yan bugok. Itlog ng bibe.
Bebe.
Ala ko yun nga.
Ito nga pala guys.
Daw tira ko.
Ano.
Yan, pantira yan guys.
Maliliit pa kami. Yan yung laruan barbarilan dito. Hindi namin kailangan bumili ng
Pilit gan.
mga pellet dyan.
Gagawa lang.
Paputukan.
Ito, ano lang. Babasahin mo lang yung papel.
Ganyan
Minsan lalagyan mo ng magazine.
Hindi oh, si Punggoy nagtitinanira.
Ganyan
May baril ka na. Marami ito sa bukid.
Ganyan ako, gwapo.
No, ganito yan guys. Supot.
Mama!
So guys, kukuha kami ng ganas.
Ganas.
Dun sa kabukiran.
Kuya Din. Kukuha kami kaya sa Kuya Din.
Teka lang. Silipin ko lang yung ano, mansion.
Oh.
Hasta kamuti dito.
Nauuga na.
Okay ah.
Trabaho.
Simpleng bahay.
Simpleng bahay pero
Pero yes.
S.
Social. <laughs> Ayan, may maliit na lababo.
Nasaan yung isang
Pupunta kami bukid.
Balitang balita sa radyong tira. Dalawang kalbo, nagsabunutan, tatlong
Pupunta kami ng taas, kukuha kami ng talbos ng kamote. Ayan guys, oh.
Yan guys, ang daming pinya guys.
Diyan ka lang aagi.
Jaden.
Ganyan kami.
Nay, nay.
Ano, yan ako.
Wag daw kayo dyan, wag daw kayo dyan.
Tara, dito tayo, dito.
Dito, dito, dito.
Ganyan kami.
Yan guys.
Oh, yan, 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 yan.
Kukuha kami ng ganas.
Dito, dito, dito.
Ako kaya umakyat. Kuya Din, ito sila. Taron yan na taron. May taron ito.
Oh.
Ito. Dito.
Din.
Dito pa.
Dine.
O, yan, dyan.
Adi, adi.
May picture ito dito, ha?
Ay, magdandahan. Kay ang mga tanim ni Inay.
Diretso mo lang yan, Ping. Ang dami palang tanim dito guys. Oh. Mga talong.
Yan, bata.
Katabi ng pinya.
Tagirahin kita dyan.
Ano, tanim yan lolo at lola ko.
Yan guys, ang daming tanim nila. Guys.
Akyat na. Dandahan lang kasi may mga ano. Ayan oh.
Tas dun guys, meron ulingan dun.
Ayan guys. Tanim din yan.
Hala ka bata ka. Baba mo daw.
Kutsay ang tawag doon.
Sakay sa akin. Bulit, pwede rin ko ang building. Baba manggad. Taas man din.
Punta kami sa taas ng bundok para kumuha ng
Ang tanim ni Inay na ano.
talbos.
Wala na.
Ano? Daming ano.
Pakwan.
Pak lang, walang
Daming talong.
Wag na dyan. Pak lang, walang Papakita niyo dun, oh, ang ganda pa.
Welcome to our farm.
Oh. Pa, dun oh, sa likod.
Guys, may papakita pala ako sa inyo. Tingnan nyo. Punta tayo ng tuktok.
Baba, Baba.
Labas na!
Lumakad ka, lumakad. Lakad.
Soy!
Guys, may papakita ko sa inyo. Nandito na kami sa tuktok ng bundok. Papakita ko sa inyo
Ay,
isang napakagandang tanawin. Ito guys, wait lang. Yan guys, oh.
Takloban!
Napakaganda.
Ang ganda ng paligid.
Doon pa yung pinakadulo.
Ah, dito
Totoy lang ani.
Ayan o.
Punta pa tayo sa pinakadulo.
Tayo sa tuktok.
Tapos
Hanapin natin yung pinakatuktok.
Yun.
Ayan. Ito guys, nakikita nyo doon.
Kitang-kita ang dagat, guys.
Ayan, dagat yan dyan. Karagatan.
Kita ko ang buong universe. Paalam na sa inyo.
Inay,
Ay, sorry,
Wala na ko no? Archie.
Ganas.
Ay, ini, ganas eh.
Ito na lang,
Sina, kuha na kayo ng ano.
Tara, kuha na, kuha na.
Ayan guys, oh. Napakaganda.
Sapalang ko ikaw.
Lalo na dito pag may sunset, ang ganda.
Huwag naman ng bugos.
Ano, puro nyog. Mahangin, napakasariwa ng hangin.
Hoy. Hoy. Kapag kuha to si sini, ha?
Masariwa pa sa fresh.
Sana all.
Ayan guys, oh. Yan, ito, ito, ito.
Kinuha ng ganas,
Ganito ba?
Ito, ito, ito. Yan, dyan. Dagat yan, dyan. Yan, dagat yan.
Now you can see.
Minsan magbablog tayo guys. Abangan po ninyo
Bukas guys, bukas.
sa dagat. Tignan natin kung makakahuli tayo ng mga isda at kung ano pwede natin maiulam.
Maliliit na
Kasal.
Ganun dito sa province guys. Sipag lang kailangan. May pangulam ka na.
Gera na! Gera na!
Yung pag sumobra, pag dumami, may pera ka pa. Sipag lang kailangan.
Murahin dito ang mga ulam.
Ayan guys, oh. Ano to, puno ng nyog. Ano?
Maliliit.
Ayan, puno ng nyog yan.
Takot ka no. Bala, takot.
Ayan, puno ng nyog yan. Ayan, ayan.
Ayun ang building oh.
Napakataas ng puno ng nyog.
Ang building.
Huwag ka na umiyak.